Ang dahon ng niyog ay ginagamit din sa tradisyonal na medisina sa ilang kultura. Narito ang ilang mga paraan kung paano ito ginagamit bilang herbal na gamot. Pampurga sa ilang komunidad. Ang pinakuloang dahon ng niyog ay ginagamit bilang natural na pampurga upang alisin ang mga bulate sa tiyan. Panggamot sa sugat. Ang sariwang katas mula sa dinikdik na dahon ng niyog ay maaaring gamitin bilang antiseptic para sa mga sugat o hiwa. Pinaniniwalaang nakakatulong ito sa mas mabilis na paghilom ng sugat at sa pag-iwas sa impeksyon. Pampababa ng lagnat. Ang pinakuloang dahon ng niyog ay ginagamit bilang mainit na inumin para sa pagpapababa ng lagnat. Ang iba ay pinapahid ang pinalamig na katas ng dahon sa balat ng taong nilalagnat para mabawasan ang init ng katawan. Panglunas sa ubo. Ang sabaw mula sa pinakuloang dahon ng niyog ay iniinom para makatulong sa pag-alis ng plema at pagpapagaling ng pampaligo para sa pangangati ng balat sa ilang mga lugar. Ang pinakuloang dahon ng niyog ay ginagamit bilang herbal na paligo upang mapawi ang pangangati ng balat o rashes, tulad ng dahil sa bulutong o iba pang mga kondisyon sa balat.